Hello! Hello mga langga, welcome back. So ayan, so kakarating lang namin, galing kami namili ng frozenfoods kasi bukas is balik eskwela na. So kailangan nating may ano din, may kahit konting stocks para sa almusal ng mga estudyante. So bali, hindi pa yung konsumo mga langga yung binili namin para ano dito sa tindahan paninda. Ayan. So dahil ano lang, maliit nga lang yung budget ko. Budget namin ni Habi kanina, magkasama kami ni Habi. Namili kami ng school supply dito lang sa ano sa bilihang bayan, pamilihang bayan, ayan. So hindi na ako pumunta ng city, mga langga. Dito na lang kasi kanina nung ando na kami sa ano sa store, ang dami palang pumunta doon sa city tapos hindi naman sila nakaano, hindi sila nakabili kasi paubos na daw yung mga ano mga stocks or school supply, paubos na, lalo na sa mga notebook, paubos na. So ngayon ay i-haul ko yung ano yung mga frozenfoods. So dito nga pala kami bumibili ng mga frozenfoods mga langga. So dati ay sa ano kami, King's Product, pero wala na nga sila dito sa pamilihang bayan mga langga, kaya dito na kami lumipat sa Sunpride. So ngayon ay mag-haul na ako sa mga napamili naming frozenfoods sa Sunpride mga langga. Bali, itong tocino, product ito ng Sunpride. Bali limang tocino na ano siya, 150 grams. So ang bili ko nito is 55. At limang ano din, ham. Ayan, picnic ham. Kasi wala nang ano doon, wala nang cook ham. May cook ham pala, pero ano siya, medyo pricey, kaya ito lang yung affordable yung kinuha ko. Ansay mo lang. So bali dito sa picnic ham is limang ano din, limang pack ang kinuha ko. Kasi galing ako sa ano, sa school supply, namili ako kaya pinagkasya lang namin yung natira namin dalang pera mga langga. So may longganisa din tayo, limang pack din. So bali ano lang siya, bali apat na limang ano lang siya. Limang, tapos dito sa hotdog, ayan, limang pack din. Yung jumbo hotdog at saka yung dito yung maliliit. Ayan, ito hotdog, yung maliliit din, ayan. So limang pack din. So yun, ito lahat yung ano nabayaran namin is 1,100, ilan ito ro? So total of 1,265 yung binara, ay 55 pala. Ito. Bali, ano siya lahat, 25 pack. Habang pauwi kami kanina mga langga ay naabutan kami ng ulan, kaya ito hagardo ang dating natin. At dahil na-unbox ko na nga at na-haul ko na sa inyo ang napamili namin, kaya i-ano ko na siya sa refrigerator. Ito mga napamili naming frozenfoods mga langga.
Unbox tayo ng... So, ngayon, mag-unbox tayo. So, yan.
Asa to kita yung
Ito yung total ng aking binayaran, mga langga. 3,494.50. Lahat ng aking binayaran kanina. So, bali, limang packaging tape. 1, 2. Ayan. Limang packaging tape. At itong wrapping paper. At saka colored paper na black. Ano na yung mapalitro? At isang rim ng yellow pad. Yan.
Naman.
Tsaka, meron tayong isang rim din ng scotch tape. At 25 pesos na short white folder. At 25 pesos din ng long white folder. At meron tayong isang rim din ng intermediate pad. Tapos grade 2 na papel. Ayan. So isang rim din. So meron tayong isang rim ng grade 4. Ayan, grade 4. At last thing, itong grade 1. So grade 1. Ayan, grade 1. At itong apat na rim ng composition notebook. Ayan. At isang box ng Thumbtacks. Ayan, Thumbtacks. At isang box din ng Joy White Glow. At isang Dorco. At meron pa tayong marker. So, bali, dalawang box ng marker. At dalawang box din ng Google 2. Ito na pala ang stock ngayon sa mga school supply. So, ito na yung stocks ko sa mga school supply, mga langga. So, bali ito yung writing notes at ito namang composition notebook, writing notebook. So, ano ito, more than 4 reams. Ayan, ito, apat na rim. At yung mga old stock ko na grade 3 na papel. So, medyo marami ang grade 3, mga langga, kasi nung pagka 2000, 2001 and 2002 na school year, ang ano ko, ang Ang bunso ay modular. So wala, hindi masyadong gamit yung mga papel kasi module lang ang pinapaansiran. So ito naman yung luma ko ding tong stocks. Ito yung binili namin bago. At dito naman sa mga ano ballpen, luma din to itong old stocks namin na hindi na ako na bumili ng bago. Ayan, kasi may ano pa naman, may isang ano pa ako dito sa, yun ba yung, ayan, Faber-Castell. At ito yung bagong bili namin na ano na marker. So ito yung luma, kulay blue. At ito yung white glue, bagong bili din. So ang kasama ng mga kasama sa ano ko school supply, mga lagayan dito. So dito ko nilagay ito mga bond paper para madali lang siyang kunin. At dito naman yung mga color paper, ayan. Ang aking ibang mga school supply. So andito din yung aking mga folder, ayan, yung mga envelope na plastic, tsaka yung brown envelope. Ayan, yung colored na folder andito. Tapos yung kasama naman ay andito. Ito yung mga ano ko, cartolina, tapos illustration board, tapos ayan, lumang-luma na to mga zayo. Tapos hindi na siya, na ano ako dito, lugi ako dito kasi ano na siya, ayan oh, kumukupas na yung kulay. Tapos andito naman itong ano ko, bali jacket ng folder. Tapos ayan, Manila paper. So ito yung ano ko, school supply. Tapos may, andito yung expanded envelope ko. Ayan, isang ano yan. Ayan, yung expanded envelope ko. Isang box.
A few inches later.
At dumating na nga ang ating delivery sa Mighty mga langga. Andito na nga ang aming order na apat na Mighty Full Pack at saka Mighty Menthol Max. Ito nga yung free ng Mighty Menthol Max mga langga. So laking ano nga na nga siya, laking dagdag sa ating, laking dagdag kita na nga ito mga pa-freebie na mga ganito mga langga kasi mabibenta pa natin to. So ito nga yung order namin, dalawang rim ng Winston at apat na rim ng Mighty.